My content is magbabasa lang ako ng Bible verse sa 1 chapter 10 verse 1 up to 42. Verse 1, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Verse 2, datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Binubuksan siya ng bantay pinto at tinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y nihahatid sa labas. Verse 4, pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangunahan niya sila at nagsusunod sa kanya ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Verse 5, at sa iba'y hindi sila magsusunod, kundi magsisitakas sa kanya sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Verse 6, sinasalita ni Jesus sa kanila ang talingagang ito, datapwat hindi nila napag-unawa kung anong mga bagay ang sa kanila'y sinasalita. Verse 7, muli ngang sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Verse 8, ang lahat ng nanguna sa akin, nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan, datapwat hindi sila dinidinig ng mga tupa. Verse 9, ako ang pintuan, ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makakasumpong ng pastulan. Verse 10, hindi pumaparito ang magnanakaw kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Verse 11, ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Verse 12, Ang nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may hari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinapangalat. Verse 13, siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at di pinagmamalasakit ang mga tupa. Verse 14, ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin ay nakikilala ako. Verse 15, gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at ng sa Ama ay pagkakilala ko at binibigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. Verse 16, at mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungan ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kailangan diringgin ang aking tinig at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Verse 17, dahil dito'y sinisinta ako ng Ama sapagkat binibigay ko ang aking buhay upang kunin kong muli. Verse 18, sino man hindi nag-alis sa akin ito, kundi kusa kong ibinibigay. May kapangyarihan akong magbigay nito at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tinanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. Verse 19, <clears throat> at muling nagkaroon ng isang pagbabahagi sa gitna ng mga Hudyo dahil sa mga salitang ito. Verse 20, at sinasabi ng marami sa kanila, mayroon siyang demonyo at siya'y naulol. Bakit ninyo siya pinakikinggan? Verse 21, sinasabi ng mga tupa, hindi sa inalihan ng demonyo ang mga sabing ito. Mahari bagang ang demonyo ay makapagpadilat ng mga mata ng bulag. Verse 22, at niyao'y kapista ng pagtatalaga sa Jerusalem. Verse 23, nooy taginaw at naglalakad si Jesus sa templo sa portiko ni Solomon. Verse 24, nilibot nga siya ng mga Hudyo at sa kanya'y sinabi, hanggang kailan mo pa baga pag-aalinlangin kami? Kung ikaw ang Kristo ay sabihin mong maliwanag sa amin. Verse 25, sinagot sila ni Jesus, Sinabi ko sa inyo, di kayo nagsampalataya. Ang mga gawang ginagawa ko ay sa pangalan ng aking Ama, ay siyang nangagpapatotoo sa akin. Verse 26, datapwat hindi kayo nagsampalataya, sapagkat hindi kayo sa aking mga tupa. Verse 27, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsusunod sa akin. Verse 28, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailan may hindi sila malilipol at hindi sila agawin ng sinuman sa aking kamay. Verse 29, ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at di sila mahagaw ninuman sa kamay ng Ama. Verse 30, ako at ang Ama ay isa. Verse 31, nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuin. Verse 32, sinagot sila ni Jesus, maraming mabuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawang yaon ang binabato ninyo sa akin? Verse 33, sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong, at sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos. Verse 34, sinagot sila ni Jesus, hindi baga nasulat sa inyong kautusan aking sinabi kayo'y mga Diyos? Verse 35, kung tinatawag niyang mga Diyos, yang mga dinatnan ng salita ng Diyos, di mangyaring sirain ang kasulatan. Verse 36, sinabi baga ninyo tungkol sa kanya na pinabanal ng Ama at sinugo sa libutan, ikaw ay namumusong, sapagkat sinasabi ko, ako ang anak ng Diyos. Verse 37, kung hindi ko ginagawa ang magawa ng aking Ama, ay huwag ninyo akong sampaltayanan. Verse 38, datapwat kung ginagawa ko ang mga yaon, kahit hindi kayo magsampalataya sa akin, ay magsampalataya kayo sa mga gawa, upang malaman ninyo at mapag-unawa na ang Ama ay nasa akin at ako'y nasa Ama. Verse 39, muling pinagsikapan nilang siya'y hulihin at siya'y tumakas sa kanilang mga kamay. Verse 40, at siya'y muling naparoon sa dako paroon ng Jordan, sa dako ng unay pinapagbautismuhan ni Juan, at siya'y tumira doon. Verse 41, at marami ang mga nagsiparoon sa kanya At kanilang sinabi, "Katotohanang si Juan ay hindi gumawa ng tanda, ngunit lahat ng bagay na sinalita ni Juan tungkol sa taong ito ay totoo." Last verse. At marami ang nagsampalataya sa kanya roon. At hanggang dito lang po ang pagbabasa po sa Juan chapter 10 verse 1 hanggang 42. At marami pong salamat sa mga nag-join sa live po. At salamat po at nakasama ko yung iba at salamat po sa inyong nag-stay o nagjo-join sa live po. At marami pong salamat. At kita po susunod pong live. At marami pong salamat. Bye-bye.